Nag-iyakan nga sa airport ang mag-anak na Pacquiao sa paghihiwalay dahil mag-aaral na nga ng college sa ibang bansa ang anak na babae. Hindi nga napigilan ang iyak ng dalawang anak na babae ni Manny at Jinky na sina Princess at Queenie. Ngayon nga lang sila magkakahiwalay. Si Princess nga kasi ay mag-aaral na ng college at sa London nga ito papasok. Maiiwan nga si Princess muna sa Pilipinas at hindi na nga sumama sa paghatid sa London. Sina Manny at Jinky nga kasama si Princess pumunta sa London upang makasettle dito ng kanyang titirhan. Kasama din ang kanyang kuya Michael. Ang sweet nga ng yakapan ng magkapatid bago maghiwalay. Napakahigpit. Soon naman ay susunod din si Queenie upang mag-aral din ng college sa ibang bansa, kung saan nga niya gusto. Ang dami ngang naghatid kay Princess sa airport at nakapasok nga sila dito bago pumasok sa check-in ang mag-anak na Pacquiao. Masaya ang mag-asawa dahil may college na ulit sila na masipag mag-aral at talagang sa ibang bansa pa nga gusto. Sakay nga sila ng Emirates airplane first class seat. Magkatabi ang father and daughter, talagang mamimiss ni Manny Pacquiao ang kanyang anak na babae.